Nakahandang suportahan ni Senador Ronald Bato Dela Rosa si dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling magdesisyon ng dating presidente na tumakbo sa pagkasenador sa 2025 election. Ito ang naging reaksyon ni Bato sa naging pahayag ng dating Pangulo na tatakbo siya sa Senado sa susunod na halalan kung sakaling mapatalsik ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte-Carpio dahil sa planong impeachment ng mga ilang miyembro ng House of Representatives. Ayon kay Dela Rosa, matagal na rin naman na hinihikayat ng taong bayan ng dating Pangulo na tumakbo sa pagkasenador sa halalan, subalit nagdesisyon na siya sa pagkaretiro at babalik na lamang bilang simpleng mamamayan. Subalit kapag nagdesisyon ani ang dating Pangulo dahil sa plano ng ilang miyembro ng Kamara para mapatalsik si Sara, handa ang senador na ibigay ang lahat ng tulong para sa dating presidente. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.